Sa pagpapatuloy nga ng video natin ay dito tayo sa Tinuy-an Waterfalls.
At pagkatapos nga namin dito sa Enchanted River ay tumuloy na kaagad kami sa Tinuy-an Waterfalls. Kasi from Hinatuan going to Bislig is nasa dalawang oras pa yung biyahe namin. Kaya ito na ang part two sa video natin ito. Let's go! At ayan, nakarating na nga tayo dito sa Tinuy-an Waterfalls. Halos umabot nga ng dalawang oras yung biyahe namin. At dito pa lang eh, nakikita ko na kaagad yung tubig na galing sa waterfalls. At syempre ditong banda ay excited na ako kasi nga ito nga yung hilig natin, itong mga waterfalls.
Grabe, sa Facebook ko lang ito nakikita pero ngayon kitang-kita ng aking dalawang mata. At yun nga po, entrance na tayo mga lodi, no? At yung entrance fee pala dito guys ay nasa fifty-five yung mga adult.
At si as usual, patatak na tayo dito mga lodi.
At pagpasok pa nga lang natin dito ay kitang-kita na natin ng bagsak ng waterfalls.
At grabe guys, sobrang namangha ako sa waterfalls na ito, sobrang laki. Eh kasi nga sa dinami-rami ng falls na nakita ko, eh ito yung pinakamalaking falls na nakita ko sa buong buhay ko. May taas itong humigit kumulang fifty-five metro
at may lapad naman itong ninety-five metro
na nagiging dahilan upang ito ay maging isang pinakamalawak na talon sa Pilipinas. Dahil nga gusto namin akyatin ang pinakataas na bahagi ng waterfalls ay pinuntahan namin ito para masilayan namin sa itaas kung gaano nga ba kaganda ang waterfalls na ito. Pero kaya lang ito nga po nangyari.
So gikan mi dito sa pinakaubos. And then tapat ta dito no, kay dito man ta sa pinakaibabaw sa falls. So diri pa ta agi, grabe ka grabe ka tuktok men. Whew.
Ah. So, ato nga to ng one pinakataas sa falls gyud. Itong falls no. Atong gidronan nato. So ato na to dito. Mo ni ang Tinuy-an Falls. So habog kaayo guys.
Pero pagdating namin sa itaas ay napakasulit ng lahat. At makikita mo dito ang tatlong layer sa falls na ito.
Na para bang mawawala lahat ng pagod mo. Sa totoo lang, ayaw ko naman sanang maligo pero nakakita ko sa bagsak ng tubig dito.
Kaya hindi ko tuloy napigilan ang sarili ko. Kaya guys, sobrang solid ng experience namin dito ng mga pinsan ko. At yun, dito ko na lang din tatapusin yung video ko.
At
Syempre, nagpapasalamat tayo no, sa mga nanonood ng video nating ito. At nariyan pa rin kayo, nanonood at sumusuporta ng mga content ko. At yun, salamat nga pala no, sa mga tito, tita ko, sa mga pinsan ko, sa kapatid ko, sa mama at papa ko. Ayan. At ito yung naging unang video na ginawa ko na kasama ko kayo. Hanggang sa muli mga Lodi. So yun, nagpapahabol nga pala ng shoutout yung driver naming makulit. Shoutout sa'yo dyan, boss. Bye guys!